Ba't lang po kayo napadaan sa busway?
Nagmamadali lang po, sir.
Halimbawa, yung side mirror ng motor, nasayaran ng side mirror ng nakakotse, wala naman daw karapatan kasi magreklamo yung motor eh. Or magalit or mainis eh. Walang karapatang mainis or magalit kasi nasa gitna naman daw dumadaan. <laughs> Okay. <laughs> Kasi dapat daw yung mga motor eh dapat nakasunod daw sa sasakyan, nakapila sa sasakyan, nakalinya sa mga sasakyan, dapat yung motor ganon daw. Dapat daw hindi dumadaan sa gitna. Lalo sa EDSA, hindi daw dapat dumadaan sa gitna ang mga motor. Sa EDSA! <laughs> Sabi yan ng mga hindi pa nagpapa-booster shot. <laughs> Yun o, yung mga ganyang ano, mga sasakyan. Medyo nakakaramdam, di ba? Umiiwas na sila. Kumbaga, hinahayaan nila yung mga nakamotor na makaalpas. Kasi kumbaga alanganin eh. Alanganin tayo. Pasala pag mga dalawang sasakyan yung nagtapat, alanganin sumingit. Pero pag maliit naman yung motor mo, okay lang. Pero pag mga medyo malapad eh, mahirap. Nakakatakot din. Nakakatakot sumingit ng basta-basta. Baka makasayad eh, magalit. Kaya ano lang, tamang bye-bye lang, kalmado. Hindi yung nagbabalasubas. Sa matagal ko na nga sinasabi to na singit ka na nga eh, sisingitan ka pa. Or singit ka na nga, magbabalasubas ka pa. Uy, may bantay ngayon dito. <laughs> Ayun ka, huli ka dyan kuya. May bantay. Oh, huli ka dyan. May bantay dun. Hindi natin ko nahuli yun. Ayun oh. Ayun, huli. Pinara na. Ayun na. Diba? <laughs> Huli si kuya. Ayun oh, may bantay oh.
Huli, ayun na, ayun na huli dun, oh. Yung dumaan natin nakita. Ayun, bantay ngayon, ayun. 5,000 early in the morning. Yung hindi mo pa natatanggap yung 13 month mo, may bawas ng 5,000. <laughs> Sakit, sakit nun. Magang umaga. Ganun talaga. Pag nahuli, malas. Pag hindi nahuli, swerte. Kasi nakatipid sa gas. Eh kaso nahuli. Ay, ouch.